Grabe bro, no? Ang bilis ng panahon. Isang taon na yung soft drink. Isang taon na tayo magtutropa. <laughs> Super solid, bro.
Solid.
Naalala niya itong video natin. Itong dessert, itong sayaw na to. 1 month kinoreograph ni Arjo to. 2 months tayo nag-rehearsal bago natin nakuha. <laughs> Ito. Yung nasa beach. Pag gano'n ng buhangin, nawisikan pa si Pepe sa mata. <laughs> Tinamaan siya sa... Muntik pa maoperahan yung mata niya dahil dito. Grabe, lovely. Itong workout video natin. Nautot pa ako nung ginagawa natin to. <laughs> Ay, naku, solid talaga. At least bro, solid na solid yung tropa na. Super solid bro. Tight ang tropa. Wala talagang iwan. Naalala niyo ba yung
Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang.